Aries, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong December 16 to 31. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ang ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. So we have dirt digging, looking for dirt on you or vice versa. Yan. So pwedeng ano ba, may hinahanap kayo, no, na pwedeng tinatago ng isang tao or sa inyo po, lagi na lang may nagpo-point, may nagpipinpoint ng mga maling nangyayari. Mayroon ditong lagi kang sinisisi, hinahanapan ka ng pangit, hinahanapan ka ng mga maling nagagawa mo. So pwedeng yan, pwedeng pagdating sa trabaho or pagdating sa family ninyo, nafe-feel nyo ba yan? Parang wala na kayong ginawang maganda kung hindi puro <laughs> yung negativities yung nakikita po sa inyo. We have too winnie busy. Too busy winning. <laughs> Ano ba yun? Baliktad, no? So, ayan po. Pero yung iba kasi sa inyo, pwedeng yan nga. Diba? Puro negatives yung nakikita sa inyo ng ibang tao. Puro yung kamalian ninyo. Pero pwedeng hindi nyo na po yan pinapansin. Parang nasanay na ba kayo? Aries, no? Na ganun lagi sila. Oh, ganun lang naman sila lagi. So, ikaw ay nagpapakabisi ka para sa ikauunlad ng life mo. Parang ayaw mo na ng drama. No more drama na, no negativities na pagdating sa life mo. Or ngayong December 16 to 31. Marrying for money. Oh, pwedeng mga in-laws mo ba yung, ano, yung nagsasabi nito? Or even relatives mo, sinasabihan ka, oh, kaya ka lang naman nagpakasal dyan, oh, kaya ka lang naman niya pinili, or kaya mo lang naman siya pinili kasi ganito, ganyan. Diba? Dahil may pera siya. Or meron nga dito, kinikriticize kayo dahil dahil dun sa asawa ninyo, kasi pwedeng sabihin natin hindi naman sobrang yaman, pero masipag, hardworking. Diba? Pero pwedeng gusto ng mga nasa paligid mo, gusto nila yung mayaman. <laughs> Bakit kaya? Dahil ba makikinabang din sila? Kaya ganun. Pero yun, yung iba po sa inyo dito. Yan, it's either positive or negative or mayaman or mahirap. Pwede po na nakikriticize ka pa rin. Hinahanapan ka nila ng butas. Aries. So, tingnan natin. Pagdating naman po sa energy mo, kamusta? Kamusta naman ang energy spirit guide ni Aries? Kamusta naman po ang energy ni Aries, spirit guide?
We have the Hanged Man. Ayan po. So, you have lots of sacrifices ngayong 15 to 16. Parang di ka makakilos dito ng maayos. Yun nga siguro, ang dami mo din talagang pinoprocrastinate. No? Tingnan natin. Okay, may mga delays. May mga delays po sa life mo, sa mga decisions mo. Pwede rin na may hinihintay ka kasi dito eh. Kaya di ka muna nagde-decide, di ka muna gumagawa ng actions. Tignan natin. So, pwede ngayong 16 to 31 may delays. Or ikaw mismo to, ikaw yung parang may mga setbacks ka, ganyan. We have the Empress. Ito naman yung nasa paligid mo. Actually, marami naman dito, no, sa paligid mo, Aries, na maalaga. Oo. Ayan, maalaga po. Di ko alam kung may buntis dito. At or kayo yung buntis, Aries, tapos ito, pwedeng feel nyo naman yung alaga, no? Yung comfort ng family po ninyo. Yan, could be your mom o kaya naman ang asawa mo. Kaya din pala meron tayo ditong mga setbacks kasi po yung iba sa inyo pwedeng, ayan, baka meron kasing malapit ng mga anak eh, tapos mag-ano na kayo, yung iba po sa inyo. Hindi kayo magre-resign pero magma-maternity leave yung iba sa inyo. Okay. Or pwedeng yung asawa po ninyo. So, pwedeng isa na lang yung kumikita. No? Kaya may mga setbacks kayo dito kasi, syempre, ang kailangan ninyong unahin ngayon is yung welfare ng mag-ina, di ba? Welfare ng asawa at saka ng anak. Kaya po kung meron man ditong mga kapritsyo ngayong 16 to 31, pwedeng hindi mo na po ibibigay. Oo, or hindi nyo muna yun ipaprioritize sa ngayon. Check natin pagdating naman sa kaperahan. No, sa work muna pala tayo, sa work. So work, we have 10 of Swords. Ayan. Medyo meron ba ditong nagkakaroon ng problema sa mga inaayos ninyo ng mga documents pagdating dito sa trabaho? So baka nga yung iba sa inyo, meron dito nag-loan, tapos hindi pa pala siya pinapasa. You know, kaya pala ang tagal-tagal bago ma-approve. Meron naman dito pwedeng mabigyan kayo ng bagong kontrata with this 10 of Swords. Five of Pentacles. Okay. Yung iba, meron dito na mabibigyan kayo ng bagong kontrata. Yung iba naman po dito, may humaharang talaga dun sa growth mo pagdating sa work.
May struggle tayo dito. Kaya huwag kayo magre-resign sa work ha, Aries, kasi pwedeng mahirapan kayong maghanap ng trabaho. Ayan, tiyaga-tiyaga na lang daw muna kahit na medyo nakaka-stress dito pagdating sa work. Oh, yes po, yung iba po sa inyo, kung magre-resign kayo ngayon, mahirapan kayo maghanap ng work. Kahit abutin pa yan ng next year. Tignan natin. Okay, sa kaperahan naman po. Nine of Swords. We have Knight of Wands. Okay, so na-stress yung iba sa inyo pagdating sa pera. Pero sinasabihan kasi kayo dito na kung malulugmok lang kayo, magpapaka-stress lang kayo, wala talaga mangyayari. Hindi nyo masusolusyonan yung problems ninyo. Six of Cups. Mukhang meron kang pinautang dito na ayaw nang magbayad. Talagang pinagtataguan ka na nung taong to. O kaya naman alam mo na parang niloloko or binobola-bola ka na lang ba niya na sinasabi niya pag nakausap mo, oh, magbabayad ako, ganyan. Pero wala na talaga. So, nararamdaman nyo po yun. Kaya next time, Aries, huwag na kayo magpahiram ng pera kasi yun nga, talagang malaki po talaga ang chance na hindi kayo mabayaran. Kasi, yan, yung iba sa inyo, pwedeng yes, mayaman nga yung napangasawa ninyo, pero pwedeng hindi naman kayo binibigyan ng pera. 'Di ba? Yung pera na ginagastos mo or pinapautang mo is pinaghirapan mo rin. O kaya naman yung iba sa inyo, yun lang talaga yung budget ninyo. 'Di ba? Yun lang yung bigay sa inyo nung kung binibigyan man kayo ng asawa niyo, pero bilang yun. Kaya po, hayaan nyo na may magtampo sa inyo. No, hayaan nyo na na may magtampo sa inyo kaysa naman mag-away kayo ng asawa mo dahil nagpautang ka. Tingnan natin. At kung kayo naman po ay mangungutang, paalam nyo po sa asawa nyo. Kasi mas mag-aaway naman kayo pag nalaman niya na may utang ka pala. <laughs> Tapos, hindi niya alam. Check natin sa business. Ace of Wands. Maganda yung energy pagdating sa business. But we have Three of Swords. Parang medyo heartbroken kayo ngayon. Siguro kailangan nyong maglinis, no? Kailangan nyong linisin yung plate ninyo bago matapos yung taon na to. Para hindi full na full yung plate ninyo by 2025. There's room for improvement. There's room para sa mga pagbabago, no? Or yung mga mas maganda pang darating sa life po ninyo. Sa business, ayan, parang may makakaaway kayo eh. Seven of Swords. Ganito, parang alam nyo na na, ay parang hindi magandang kausap yung isang tao na to, pero baka i-push pa rin. Para bang pilitin pa rin kayo ng tao na yun. Sige na po, ano, tanggapin niyo na yung order ko, ganyan.
Ayun, so parang maaawa, may maaawa, <laughs> ganyan. So, ayun, baka maloko po kayo. Baka bigla na lang magtago yan. Kaya, huwag na po kayo magpautang. No, ngayong week na to, iwasan nyo yun, magpautang kayo dito sa business. Kailangan mas ahead kayong, one step forward, one step ahead yung pag-iisip po ninyo kaysa dito sa mga client ninyo. Kasi yes, pwede pong may mang isa sa inyo dito. Tsaka baka busy-busy kayo ngayong ano na to, ngayong 2 weeks na to. So baka hindi kayo mapansin, no, dyan sa shop ninyo. Kasi pwedeng may nangungupit, may manguha ng something, no, na valuable, syempre. Check natin sa family naman, kamusta? Kamusta po ang family? We have the Fool. So, pwedeng meron ka ditong family members, ayan, aalis, or baka kayo, meron kayong pupuntahan. We have Five of Wands. Kaya lang parang bago pa kayo makaalis, ayan, Five of Wands. Bago pa kayo makaalis, bago pa magkasundo-sundo, away-away muna. Yan. Ayan yung nangyayari. Or pwedeng meron kayo ditong hinihintay, napakapasaway. Kunwari 8 yung usapan nyo na magkikita-kita, 10 na wala pa yung tao na yun. Yung tipong ganun po. May pasaway dito na family members. Tingnan natin sa friends naman. Kamusta ang kaibigan, mga kaibigan, energy ng kaibigan mo? We have Knight of Cups. Meron tayo ditong Four of Pentacles. Okay, so di ba pwedeng may energy ka ako dito na hindi magbabayad sa'yo. Pwedeng ito yung kaibigan mo na yan. Magbabayad siya pero parang pakonti-konti lang. Parang ayaw niya bang bitawan yung pera na mayroon siya. Eh, totoo, inutang niya lang naman sa'yo. Or nangutang naman siya sa'yo. Parang ginamit niya yan sa business, tapos ngayon medyo nakakabawi siya. Magbibigay naman po siya pero maliit na halaga kaysa dun sa inutang. Parang sabihin natin, 1/4, ganun. 1/4 lang nung inutang niya, yung ibibigay niya sa'yo bago matapos yung taon na to. At kung meron naman po kayo dito, ayan, wala namang may utang sa inyo na kaibigan, ano, meron kang kaibigan dito na pwedeng ma-invite ka, yan, sa family gatherings nila or kung anumang occasions ito, no, na meron sa family nila. Mukhang invited ka po. Parang ayaw niya na mawala ka, so pwedeng you're very important dito sa kaibigan mong ito. Check natin health naman. We have the High Priestess and we have King of Swords. Okay, so meron kayong nararamdaman, Aries. Yung iba po sa inyo ha, meron kayong certain na nararamdaman dito. Some of you pwedeng sa lalamunan ninyo at top of your head, pero pwedeng binabaliwala po ninyo. More on sa neck, ayan, sa throat, pataas. Pero pwedeng binabaliwala nyo po yung inyong nararamdaman. So, Ayan, magpa-check up po kayo if meron kayong nararamdaman dito. Huwag niyong babaliwalain kasi 'di ba malapit yan sa ulo, malapit sa brain. So, pwede po na, yan, baka delikado siya. Mas maganda kung mapa-check up niyo po bago mag-holiday season. O, kasi mahirapan na kayo eh kapag kunwari, baka mas sumakit pa pag kunwari 24 o kaya sa, ayan, sa araw mismo ng Pasko or bagong taon, mahirapan po kayo maghanap, no, ng pag-check upan nyo po. I mean, ano, yung mga specialist ba, ganun. Kasi baka naka-holiday din sila, 'di ba? <laughs> Naka-vacation sila. So, ayan po ang mensahe para sa'yo ngayong 2 weeks. Maraming maraming salamat, Aries, sa walang sawang pagsuporta mo dito sa aking channel, sa araw-araw na panunood, pagbalik, ayan, at sa hindi po ninyo pag-skip ng ads. Maraming maraming salamat and more blessings to come para sa'yo ngayong paparating, no, na 2025. So, kung di nyo pa po napanood yung inyong 2025 reading, nandyan na po yan, nandito na po yan sa ating channel. Hanapin nyo na lamang po.